Bisitahin natin ang ating mga halaman. Ito ang ating jade plant. Ito naman ang ating lucky fortune. Meron tayong luya. At meron, ito na ang ating. At meron din tayong, ang tawag dyan, money tree. Ayan. Hindi pa natin naililipat sa mga paso. Ito, anong tawag dito? Hindi ko pa naayos. Oh. Hindi ko pa natatanggalan ng mga ano. Ililipat natin siya sa mas maluwag na paso. Ayan. Tapos tatanggalan natin ng mga patay. Marami ng ano. Enjoy tayo sa ating pagtatanim. Ayan. Ito naman ang ating palmera. Ayan ang ating palmera. Tapos meron din tayo dyan ng Japanese. Asan ang ating Japanese jumbo? Ayan. Ito ang ating simpleng garden.
Ayan ang ating palmera. Meron din tayong aloe vera. Ayan. May aloe vera. Pinapaano pa natin. Ayan, may tumubong mga ano, mga kalabasa. Ayan ang ating palmera. Ayan, oh. Malalaki na yung kalabasa natin, oh. Tumubo yung kalabasa. Ayan. Ayan, thank you, thank you again for watching. Bye-bye. I love you all. God bless us all.